So, may gagawin tayo ngayon dito. Titignan natin kung mag-aalala sa akin yung pamilya ko. Kasi, ang gagawin natin ngayon, may mga ganyan ako eh. Kunyari, mababali yung leg ko. Ewan ko gagal. <laughs> Yung ganyan. Mas gaganin nila ako. Gag- <laughs> Bakit lasa? So, titignan natin kung mag-aalala sila sa akin kasi feeling ko di mag-aalala yung mga. Tago natin yung camera dito. Yan. Ah, tapos tawagan ko si Allen muna. Si Allen muna. Hello, boy.
Oo.
Boy, panik ka nga dito. Bilisan mo.
Ba't ba?
Balik, dali, bilisan mo. Sakit ng leg ko, gago.
May ginagawa ko.
Dali mo, saglit lang.
Ba't ba?
Pakasakit boy ng leg ko.
Kain ka kasi ng kain, chicharon eh.
Hindi, parang sa ano, parang yung na stiff neck.
Bakit? Gano'n ba kayo na-high blood ka?
Hindi, ito nga, parang na stiff neck.
Ay, taasan ba?
Sa gawin dito. Ayun, parang may ano.
Ito?
Okay, parang dyan.
Ini?
Ganun mo nga yung dito. Mm.
Ay, putang! Ay, putang! Ay, putang ina mo! Gago!
Tang ina mo, sakit, gago.
Gago! Ma! Ma! Bakit? Tang ina mo, gago! Ay, putang ina mo! Sira ulo, putang ina mo!
Wala! Ina mo! Wala na ina mo!
Ina mo.
Kill naman. Hello, boy.
Mm, no.
Agising mo lang ba?
Oo.
Boy, puntahan mo ako dito sa taas.
Mm.
Puntahan mo ako dito sa taas. Napakasakit ng leeg ko. Huwag mo sasabihin kay mama. Napakasakit, boy. Dala mo.
Mm.
Dala mo, dala mo.
Apa.
Hmm.
Boy, dala, dala mo.
Ba?
Biglang sumakit yung leeg ko. Napakasakit eh.
Hmm, leeg.
Oo, parang na stiff neck. Di ko magalaw gaano eh. Ba,
Hindi ka kasi nag-uunan eh.
ano naman kinalaman ng unan doon?
Eh, sasakit mo talaga to.
Hawakan mo nga, tingnan mo, parang namimitig oh.
Mitik.
Parang tumigas ba? Parang tumitigas.
Ano matigas?
Ay, sinasabi ko, sakit gago. Teka lang, huwag mo, ano yan, masakit nga. Ganun mo nga ng konti, yung, yung mabiglaan pero konting ano lang ah, dahan-dahan lang yung pag ganun. Ano mo, ano mo nga, para maano.
Ito, tigas ko sa akin ito.
Ay, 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 gago, tang ina mo, napakasakit.
Iga! Iga! Iga!
Aray, gago.
Gago.
Aray.
Ang ina na.
Ulo mo ah.
Ano talaga ba?
Mabaligo na yun.
So, last na natin si Mama. Lama, asan ka ba?
Oh, bakit? Andito sa baba.
Ha? Ah, tumaas ka nga muna.
Bakit?
Tumaas ka muna, napakasakit.
Ano?
Tumaas ka muna, napakasakit ng leeg ko. Di ko magalaw.
O, bakit? Anong ginawa mo?
Basta tumaas ka muna, yun na. Napakasakit.
Oo, oh, sige, sige.
O, bakit?
Napakasakit ng leeg ko.
O, eh, bakit? Anong ginawa mo?
Hindi ko magalaw eh. Eh, parang nakakain ata akong bagnet.
Bagnet!
Eh, ewan ko, tinan mo, hawakan mo.
Oh.
Parang matigas. Oh, di ba matigas? Ano mo nga?
Konti.
Eh, eh, ganun mo nga ako. Ba-
Ay, hindi! Eh, kung maipitan ka na ugat.
Hindi nga, di ko na nga magalaw, ma.
Eh, sinisigawan mo ko?
Hindi, ganun mo, masakit na nga, ganun mo lang na konti. Oh.
Eh, bakit kasi mamaya, ma, kung ano?
Eh, ganun mo nga konti, yung ganun.
Ano gagawin?
Yung parang igaganyan pero biglaan, ganun mo.
Ay, hindi!
Eh, dahan-dahan lang, sige, ganun mo. Mo.
Oh.
Aray, kasakit.
Hmm? Kahit kailan ka talaga. Sa'yo.
Nag-anak-anak ka kasi ng gago eh. <laughs>